Ito ang balita ngayon, trending at pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media. Ang di umano'y balitang T V host comedian na si Vice Ganda tila pinatatamaan at nagpapakalat di umano ng black propaganda at tila gustong ipahiya sa mata ng publiko ang dating Pangulo ng Pilipinas na si Rodrigo Roa Duterte na kasalukuyang nakadetine ngayon sa I C C Detention Facility. Kaya comedian host Vice Ganda tila binanata ng taong bayan, lalong-lalo na ng D D S supporters at gusto di umanong palayasin sa bansang Pilipinas. Gaano kaya ito katotoo mga kababayan? Ating alamin. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa aming channel, please huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong video na i-upload namin. At eto na nga mga kababayan, tila nagsanib pwersa na di umano ang mga totoong kumakalaban at walang katapusang bumabatikos sa pamilyang Duterte, partikular na sa dating Pangulo na si Rodrigo Roa Duterte na kasalukuyang nakadetine ngayon sa I C C Detention Facility. At ito'y ayon sa mga taga-suporta ng mga Duterte o D D S supporters dahil tila may pinatatamaan ang T V host comedian na si Vice Ganda dahil sa umano'y ginawa nitong tila katatawanan at tila pinapahiya nito sa isinagawa nitong live concert kamakailan lamang ang dating Pangulo ng Pilipinas na si Rodrigo Roa Duterte. Dinadaan raw umano sa katuwaan pero tila may pinatatamaan ayon pa sa kontrobersyal na pahayag ni Vice Ganda na umani ng samot-saring komento sa mundo ng social media. And I quote, "Nothing beats a jet ski holiday. Ride from Manila to West Philippine Sea by a jet ski. Get unlimited water bumping from a Chinese vessel and free trip to The Hague by the I C C. Promo applies to D D S only. Pinklawans and B B Ms are prohibited. Huwag niyo akong subukan, mga putina nyo." Unquote. Mula nga raw sa twenty million followers ay biglaang nalagasan ng isang milyon ito matapos tila laitin, pinagtawanan, kutyain at hamakin ni Vice Ganda si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa kanilang isinagawang concert ni Regine Velasquez. Tila pinagtatawanan at tila nilait ni Vice Ganda ang pagdakip kay dating Pangulong Duterte papunta sa The Hague, Netherlands na kasalukuyang nakadetine ngayon sa I C C facility. Hindi umano mawawala ang kanyang panlalait sa naging linya ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte noong twenty sixteen election na siya'y magje-jet ski sa West Philippine Sea. Kaya buwelta at sigaw ng taong bayan, lalong-lalo na ang mga D D S supporters. Gano'n nga daw kawalang respeto itong si Vice Ganda sa mga nakakatanda. Gayong kung ang ating matatandaan nung kaarawan ni Vice Ganda ay walang pagdadalawang isip na binati pa siya noon ni dating Pangulong Duterte. Kaya't Labis na dismaya ang mga miyembro ng L G B T na taga-suporta ni dating Pangulong Duterte. Abay tila hindi na daw nagiging magandang ehemplo itong si Vice Ganda sa nakakarami, lalong-lalo na sa mga kabataan. Kaya buwelta pa ni Engineer J D sa post online. There is a fine line between comedy and disrespect, and Vice Ganda just crossed it. What we saw in that concert was not harmless humor. It was a deliberate full-mouth attack on the legacy of former President Rodrigo Roa Duterte and the millions of Filipinos who supported him. Turning the arrest of former president into a punchline is not just harmless fun. It is a reflection of how we sometimes trade empathy and respect for a cheap laugh. Nasa kultura nating mga Pilipino ang paggalang sa nakakatanda. Higit na karapat-dapat na igalang ang isang dating pangulo. Hindi ka lang nang bastos, nagmura ka pa in a monetized paid entertainment concert. Freedom of speech does not excuse public figures from accountability. Vice Ganda owns the Filipino people, especially those he insulted. A public apology. But knowing Vice, he will never reflect on this. Not a slightest chance his issue an apology. Sobrang taas na ng tingin niya sa sarili niya. This is not about silencing humor. It's about recognizing that some issues carry a real weight. Duterte's legacy is tied to life and death matters, political wounds, and nation division. Making comedy out of that reduces serious national conversation into a shallow entertainment and fuels an already fractured public. Unquote. Ayon pa sa ilan nating mga kababayan, ano pa ba naman ang ating aasahan kay Vice Ganda kung ating matatandaan ay minsang nabastos na di umano ni Vice Ganda at ginamit pa itong si Jessica Soho na katatawanan sa kanyang naging concert. Ngunit mali nga raw yan, Vice Ganda, na gumamit ka pa at hamakin at tila kutyain at pagtawanan pa ang isang matanda na naging isang dating pangulo ng Pilipinas para lang sa sarili mong pangangailangan at para lang pag-usapan at mag-trending ang iyong concert. Kaya hindi na nakapagpigil pa at bumuelta na sa mundo ng social media ang taong bayan, lalong-lalo na ang D D S supporters at di umano'y nanawagan na gustong palayasin sa bansang Pilipinas ang comedian T V host na si Vice Ganda. At ayon pa sa kanila, grabe, kawalang respeto itong bakla na ito sa mga nakakatanda. Sobra ng panlalait yan sa dating Pangulo ng Pilipinas. Dapat lumayas ka na lang sa bansang Pilipinas. Hindi ka nakakabuti na ehemplo sa mga kabataan. Mahiya ka naman sa pinaggagawa mo, Vice Ganda, para lang pag-usapan ng taong bayan ay mangbabastos at mamamahiya ka na lang. Ang masaklap pa, dating presidente pa ng Pilipinas, nilait at pinahiya mo sa mata ng publiko. Kaya dapat sa'yo palayasin sa bansang Pilipinas. Kailan ba naging magandang ehemplo yung Vice Ganda na yan? Kahit kailan, hindi naging magandang ehemplo yan. Kailangan niyang manakit ng damdamin para makapagpatawa lang. Grabe ang simpatya ni V P Sara sa mga L G B T Q Na kinabibilangan ni Vice tapos ni katiting na respeto wala sa pagkatao niya. Mas mabuting lumayas ka na lang sa bansang Pilipinas, Vice Ganda. Wala nang naidudulot na mabuti ang iyong ginagawa. Kung makapanlait ka, akala mo kung sino ka. Dating presidente ng Pilipinas, nakarespeto-respeto. Ginawa mong katatawanan, nilait, kinutya at di ka pa nakontento. Ibinida mo pa sa iyong concert para lang pag-usapan ka ng taong bayan, para lang sa views at pera ang iniisip mo. Hindi mo naiisip na nakakasakit ka na, hindi lang sa dating pangulo, kundi pati na rin sa taong bayan. Lumayas ka na lang sa Pilipinas. Kala mo kasi nasa langit na si Vice Ganda dahil sa kasikatan at pera na nalulunod na siya. Ang gaba, dili magsaba. End quote.
Uy, may trending ngayon. Vice Ganda. Okay naman maging komedyante. Kasi kadalasan pag nagkakamali kasi yung mga komedyante, sinasabi nila ay joke lang yun. Pero iba na kasi yung ano eh, iba na kasi yung usapan pagdating kay Pangulong Duterte. Hindi naman na to usapan sa personal na buhay ni Pangulong Duterte. Ang usapan kasi dito, yung ginawa ni Pangulong Duterte sa Pilipinas, kaya siya dinala at uh, kinidnap papuntang The Hague. Pero nagpapasalamat pa rin ako kay Pangulong Duterte kasi si Pangulong Duterte may pamilya, may anak, may asawa, may apo. Sa sarili niya mismo galing yun. At naaawa ako kay Vice Ganda kasi kahit gaano niya kasikat, kahit gaano siya kayaman, kahit gaano, gaano siya ka mamahalin yung mga gamit niya na nakikita natin sa sarili niya, hinding-hindi niya pa rin matutumbasan yung kay ano, Pangulong Duterte. Una-una, hindi siya magkakamatris kahit gaano siya kayaman. Pangalawa, hanggang ngayon hindi niya alam kung anong gender niya. Pangatlo, minamahal lang siya ng mga gusto niya, kung sino man yung gusto niya, dahil sa pera niya. Hindi katulad ni Pangulong Duterte, minahal siya ng buong Pilipinas dahil sa pagmamahal niya sa bansang Pilipinas. Diba? So siguro, yung usapan kay Vice Ganda, eh, hayaan na lang natin. Kasi yung mga ganyan tao, Yung mga ganyan tao, nakakaawa. Hmm, sa totoo lang, kahit anong yaman mo, di ka masaya, no? Oo. Tsaka yun pa, ang pinagtataka ko pa dito sa mga to, kaya maraming mga bakla na gumagawa ng katarantaduan na hindi rin tama dahil din dito sa nakikita nila. Kasi dapat si Vice Ganda bilang isang sikat na personalidad, maging magandang halimbawa sana sa mga kapwa niya L G B T. Ako, nire-respeto ko ang community ng L G B T. May kamag-anak ako, may pamilya ako na kabilang sa kanila. Pero ang pangit ng ganyan, no? Yung sikat ka, tas ini-impluwensyahan mo ng pangit yung iba. Pangit yun. Pangit talaga.
To Vice Ganda and his allies, bayot, dili ka gwapa yot. Pero ambot nganong Vice Ganda. Mm-mm. Do you think sa pag-mock nimo kay F P R R D nilamang na mo? Do you think daghan ang nalipay? And do you think sa imong ginabuhat karon nga gimock nimo si F P R R D makadaog mo sa twenty twenty-eight? Lucy iyot. Ayaw kayo ninyong i-feel. Kay the more ninyo ginatira si F P R R D ug ang mga Duterte, the more mo nga mo down sa inyong posisyon. Hilas! Baga kay kagnaong yot nga magmakmak ka kay F P R R D samantalang sa una imuha pa nang gi-interview. Aw hinuon, sa joke man jud ka ni sikat, kanang joke nimo nga insensitive, mo joke man tuod ka pero dili dili ka makahimo og kanang joke nga dili ka makadown og usa ka tao, dili ka makapaka uwaw sa usa ka tao. Ingon ana man jud ka. Inong ingon ana kang klase nga komedyante. Komedyante ba nang mang-degrade ka og personality and characteristics sa usa ka tawo bayot? Pasalamat jud kayot kay nisikat ka sa ingon ana nga pamaagi. Mo nang gadako ang imuhang ulo karon og nagkahilas nga nagkahilas ka. And karon kay palaos naman ka pa hapit, mo nang nagpa-trending na pud ka sa imuhang pangalan yot. Hilasan nimo yot oy, nang dagway nimo ba? Sus, ambot na lang. Paminaw gyud ninyo makadaog mo sa twenty twenty-eight, mo nang mo nang inyohang ginabuhat karon. Ang imuha pong mga ang mga tao pod nga nibilib sa imuha, grabe pod kay nakatawa o hinuon, mga oligarkiya man mo, mo nang ang inyo mga ginasuportahan nga mga um, senador karon is mga musuporta pod sa inyo ha and wala nag-prioritize sa masa. Nagets na mo mo nga kinahanglan pod mo og senador Para sa inyong kaugalingon nga interes. Pero bayot, huna-hunaa, dili tanan parehas og opportunity sa inyuha. Unya again, paminaw, paminaw nimo sa imuhang pagmock kay F P R R D karon, nalipay ang masa, nalipay ang majority, wala bayot? Mo nang kung nagdahom mo nga sa inyuhang pagtira sa mga Duterte makadaog mo sa twenty twenty-eight, undang mo sa inyuhang mga pangandoy sa kinabuhi bayot kay di na mahitabo. Maayo ra jud kag ikaw mo imutira, pero masumbalik na gani sa imuha ang tanan, magpabuang-buang na dayon ka, maghilak-hilak na dayon ka para kaluyan ka sa tanan. Hilom yot.
So karon mga mads, giapil na pod ni Vice Ganda og joke ang nahitabo kang Tatay Digong. <laughs> Which is di na siya panibago kay nana maguna si Vice mag-joke, adesir siya magpakatawa og tao, kinahanglan sa siya og naay babuyon para katawanan iyang joke. Actually, ganahan ko ni Vice sa una pa. Pero na-change akong mind katong nitan-aw ko sa iyang concert sa California nga didto ko naka-realize lain man gyud siya mag-joke kay kinahanglan pa niya iro-iroon, magara-gara, babuyon ang usa ka tao, naa siya gamiton ng mga tao para makatawa ang mga tao. Just like what he did to Miss Jessica Soho, di ba? Iya pang gibaboy si Miss Jessica Soho para makatawa ang mga tao. And then what happened? Until na wala pa gyapon siya natagam. So mao na siya mga mads. Pagkahuman atong concert na gitan-aw nako si Vice Ganda sa California, nawad-an ako gana sa iya kay nakarealize ko ay lain man diay siya mang joke. Kay kinahanglan pa na babuyon ang mga ang tao or isa ka tao para makatawan katawanan siya. Dili man diay siya katawanan actually niya kamo pud nga mga tao murag okay ra sa inyo no nga iro-iroon. Daghan pa mga nindot nga mga komedyante mga mads nga katawanan gid sila. Itsura pa lang nila katawanan sila kay dili sila mambaboy og mga tao. Para ni Roderick Paulate, tan-awa iyang mga katawanan nga movie sa una mga mads. Never siya mangbaboy og mga tao, katawanan na. Pero Vice Ganda, sa una ra ko nag-idol sa iya but now dili na nga na, nakita ko sa iya live mo joke, lahi gid siya mga mads. Maingon mo nga char kay gikuan na yung Tatay Digong. Dili eh, dugay ra ko wala nag-idolize sa iya, wala pa ni nahitabo ni Tatay Digong, wala pa nahimong presidente si Tatay Digong. Mao na siya mga mads. Bye.
Maiba naman tayo, itong si comedian, komedyanteng Vice Ganda. Ay ayun, nag-joke-joke na naman, no? At uh, nag, uh, binuhay niya yung jet ski na sinabi ni Tatay Digong nung uh, kampanya na pupunta siya doon sa mga Chino in a jet ski at paalisin sila dahil ang uh, inaangkin nila ay teritoryo ng Pilipinas. At sinabi pa nitong Vice Ganda, win a one-trip jet ski ticket to The Hague.
Well, alam nyo, matagal na ako naninindigan sa karapatan ng malayang pananalita. Totoo, may karapatan si Vice Ganda na magsabi kung ano mang gusto niyang sabihin, kung ano kanyang nasa loobin, no? Ang akin lang, siguro, Vice, bago ka magsalita ng ganyan, aminin mo muna na ang nagpapasweldo sa'yo ay ang mga tambaluslos. Yung kumpanya kung saan may ere yung programa, pag-aari na ngayon ni Tambaluslos. Dapat sana meron ka man lang disclosure para naman malaman ng taong bayan kung saan ka nanggagaling, kung saan nanggagaling yung mga galit na meron ka laban kay P R R D. Na ang kabuhayan mo nakasalalay ngayon kay Tambaluslos. Pag kanya kasi merong disclosure, maintindihan namin kung saan nanggagaling yung ganyang, ewan ko ba, yung, yung galit na hindi namin maintindihan na ano bang ginawa sa iyo ni Tatay Digong. Naalala namin nung in-interview mo si Tatay Digong nung presidente siya, hangang-hanga ka. Alam ko sa akin, hit na hit mo ko, pero alam ko na naman yun, no? Wala naman akong pakialam sa'yo, no? Pero nung ikaw ay nag-interview kay Tatay Digong, hangang-hanga ka sa kanya, tapos ngayon kung ano-anong sinasabi mo. Alam mo kasi tayo mga Pilipino, kapag isang tao ay nakadapa na, hindi na sinisipa, Vice Ganda. Ang ginawa mo, nasa sahig na si Tatay Digong, nandun na, nakakulong na, eighty anyos, mamamatay na ata sa kulungan, sinisipa-sipa mo pa. Anong kaligayahan ang nakukuha mo sa ganyang gawain? Hindi ba dapat eh, kung hindi mo siya po pwedeng sabihin na maganda, eh tumahimik ka na lang. Ang gusto mo ba talaga eh tirisin pa yung tao na nakakulong na at eighty years old? At kung sa tingin mo na natutuwa ang taong bayan, naku, ang Pilipino hindi ganyan. Ewan ko kung pareho tayo ng uh, um, uh, karanasan sa paglaki sa Pilipinas, no? Pero hindi natutuwa ang taong bayan na nakadapa na yung tao, sinipa, sinisipa-sipa mo pa. Well, magdasal ka na lang na palaging nakadapa yang si Tatay Digong at ang mga supporters si Tatay Digong. Huwag mong kakalimutan, bilog ang daigdig. At pag yan ay bumalik sa'yo, eh sana, eh maalala naman ng uh, uh, mga supporters ni Tatay Digong na may puso sila, na kapag ikaw ay nakadarapa, hindi ka namin sisipain. Dahil sa ngayon po, yan talagang damdamin ng mga nagmamahal kay Tatay Digong. Kinakailangan talaga, ipagdasal na lang po ang uh, kalagayan ni Tatay Digong habang siya'y nakakulong. And the last thing na gusto namin makita ay isang gaya mo na tatapakan pa at sisipain pa. Pero anyway, kung kaligayahan mo yan, okay lang naman siguro. Bahala ka, we, bahala tayo, kanya-kanyang kaligayahan, pero sa amin lang, that was in utter bad taste. Well, of course, hindi, hindi ka naman talaga icon of good taste, no? Dahil yan ang iyong brand of humor, pero sana ilagay naman sa tama.
Bigyan natin ngayon ng reaction, opinion itong post ni unofficial Ronald Bato de la Rosa Solid Supporters twenty-six minutes ago.
Vice Ganda, ginawa umanong katatawanan si Tatay Digong sa kanyang concert. Hindi naitago ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kanilang pagkadismaya kay Vice Ganda matapos nitong gawing katatawanan ang pagkakadala ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague. Sa kanyang concert, ginaya ni Vice ang viral na Jet Jet Holidays commercial at ginawa nitong Jet Ski Holiday. Ilang mga netizens naman ang sinabing handa silang i-boycott lahat ng produkto na ini-endorse ni Vice Ganda bilang ganti. Okay. Ito si Kipichu o si Krizette. May nabasa akong post niya tungkol nito. Sabi ni Krizette o ni Kipichu, "The way you mock P R R D at his lowest, I'm sure you, you won't mind if we cheer and mock you when your karma comes. Millions of us will wait for it." Ani Krizette Laureta Chu. Okay. So, Vice Ganda, nung presidente pa si Tatay Digong, may, may interview si Vice Ganda, I, I don't know kung presidente na siya o hindi pa. Ini-interview niya, ang ganda yung interview niya kay Tatay Digong, katatawanan. Na maganda yung, ang, ang alam ko, magkaibigan sila noon eh. Vice Ganda and Tatay Digong. Ngayon, alam niyo naman, ang A B S C B N, ang pagmamayari, Romualdez na yan eh. So, no wonder na, alam niyo na, uh, parte na pamumulitika, uh, sirain nila ng sirain ang ating Tatay Digong. So, tama itong sabi ni Krizette Laureta Chu, when your karma comes, magtanim ka ng masama, aani ka rin ng masama. Magtanim ka ng mabuti, aani ka rin ng mabuti. Ganyan yung karma eh. Dalawa pa lang karma. Good karma at saka bad karma. So agree ako dito kay Kipichu. Pabayaan lang natin si Vice Ganda. Uh, kanyang paglaruan, kanyang uh, gawing katatawanan ng ating Tatay Digong, lalo na ngayon na nakakulong siya sa The Hague. Uh, magtiis lang muna tayo. Uh, ano ito?
There will always be a time of reckoning. Ah, di ba may kanta, Gulong ng Palad? Buhay ng ano, kung minsan nasa taas, kung minsan nasa ibabaw. Gumugulong lang ang palad ng tao. Sige, ah, habang nasa napakababang lugar ngayon ang aming Tatay Digong, sige lang, kotyain nyo lang. Ilang taon na lang, malapit na ang twenty twenty-eight. Konting tiis na lang po tayo, mga nagmamahal sa pamilyang Duterte, lalo na kay Tatay Digong. May hangganan ang lahat. Oh. Tingnan nyo, kahit anong gawin nilang paninira kay V P Sara, nakatatlong panalo na po si V P Sara sa labanan niya with uh, Romualdez. June ten, nanalo siya. Yung impeachment case, back to sender sa Kamara. July twenty-five, nanalo na naman siya. Dineclare ng Supreme Court na void ab initio. O ano ba? Unconstitutional ang impeachment case na sinampa laban sa kanya. August six, nag-decide ang Senado, nineteen four one, in-archive, nilibing, nilagay sa baul ang impeachment case. So, nakatatlo na. Hintayin natin mga ilang months, two months, three months from now, yung decision ng Supreme Court sa kanilang motion for reconsideration. Nasabi pa ni Senator Marcoleta, sa tagal-tagal na niyang naging abogado, wala daw, wala pa daw siyang nasaksihan na unanimous decision ng en banc na binaliktad niya, ni-reverse nila mismo ang kanilang unanimous decision. Kaya nakikita ko, yan ang magiging pang-apat na panalo ni V P Sara. And then, pag magsampa pa sila, sampa lang sampa, panalo ng panalo si V P Sara, kahit ilang impeachment complaint pa ang isasampa. Dahil embedded na sa Senado ang kanyang mga senador na handang tumulong sa kanya hanggang ang last final panalo twenty twenty-eight, babalik at babalik ang isang Duterte sa Malacanang. Tingnan natin saan sila pupulutin itong mga nangungutya, uh, ginagawang katatawanan ng ating mahal na Tatay Digong. Basta stick lang tayo sa ating Suporta sa mga Duterte at balang araw, karma. Good karma, aanihin ng mga Duterte, bad karma ang aanihin nila. Okay, magbasa lang tayo sa mga comments, ano? Para Alvarez, nagpapansin na naman oh. Gonzales Jilay, wait ka lang dyan, Vice Ganda. Maria Amor, gabaan ka ragi, promise. Michael Aboso, ang simula, pagbagsak mong tutuyan. Okay, so, ano pa? Zen Aida, hulat na lang ta sa karma niya. Lovely ikaw, dapat i-unfollow ng ganyang tao, masyadong napakataas tingin sa sarili niya.
At yun na nga mga kababayan, ano na ang masasabi mo? Kung mayroon kayong hinaing at komento patungkol sa balitang ito, please comment down below. Pag-uusapan natin yan sa comment section. At kung nagustuhan nyo ang video, ay huwag kalimutang mag-like at i-share na din para mas marami pang makaalam at umabot ito sa marami sa ating mga kababayan. Maraming salamat po!